Okay, base po sa 4 na araw na monitoring natin sa Mina Plus Singapore tsaka yung mga relevant news sa international oil market, makakaranas po tayo ng mixed movement.
Mhm.
Ibig sabihin, may mga presyo na magro-rollback, ay na produkto na magro-rollback ang presyo at meron naman pong walang adjustment.
Oh. Mhm.
O kaya may increase, maliit na increase.
Ayan.
Okay. Sa gasoline po, ang estimate natin based sa 4-day trading, magre-range po siya ng maaaring magkaroon ng rollback ng 15 centavos hanggang mag-increase ng 30 centavos.
Mhm. Ay, mm.
Okay. Tapos sa diesel naman po, maaaring walang adjustment, walang paggalaw, hanggang rollback po ng 40 centavos.
Mhm. Ayan.
So ano po, oo, sige po, go ahead.
Yeah. Sa kerosene naman po, rollback ng 20 centavos hanggang 40 centavos, Yusek.
Mm.
So ang may rollback lang po talaga itong diesel at kerosene?
Mm.
Opo, sure yung diesel tsaka kerosene.
Opo, pero may
Sa